Good morning guys! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back uli sa ating munting channel, Jerry Tech PH. So ayan guys, at tapos na tayo mag-testing ng mga ilaw. So okay lahat. At isusunod natin itong power outlet. Ayan guys, ang susunod natin ite-testing, no? So gagamit tayo dyan ng device na tinatawag ng check plug polarity. So hindi lang sa DC may polarity ha. Dito rin sa AC voltage meron din tinatawag na polarity. So tetestingin natin yan, no? So marami yan. So mga ilan lang ang tetestingin natin, no? Ito. Inon natin, ayan guys. So kung nakikita niyo yung tatlong butas na yan guys, yan ay meron dyan na polarity. Ayan, tatlong butas yan. So may earthing yan, line at neutral. So tetestingin natin yan guys. So guys, ito yung ating device na gagamitin. Ayan, ating background ay Fluke. So ito guys, yung tinatawag natin AC plug polarity, no? Megger. So ayan guys, may tatlong kulay yan, no? May tatlong, dalawang green at isang red. So yan ang ating megger. So nakikita nyo yung una guys, tatlo yan. Dalawang green at isang black. So yan ang correct polarity. So yan. Pag umilaw yung green, at yung pula hindi, yan. So ito namang green sa dalawang black, yan tinatawag na missing earth. Sabihin wala siyang earthing. So ang pangatlo, itim, green at saka pula. So yun yung live earth reverse. So baliktad yung kanilang connection, no? So sunod naman natin itong green, black, red. So yun ang live, neutral, reverse. So nag-reverse yung kanyang connection sa loob. Sunod naman natin ito, black, green, black. So ito yung missing and neutral. So wala siyang neutral guys. So ayan guys, ang ating mga kanyang resulta. So 3 prong to guys, no? Ayan. Kaya tatlo yung kanyang ano. So dalawang green at isang red. So ayan guys, umpisa tayo rito sa unang outlet. Off muna natin. Ayan, off, on, okay siya. Paano natin matetesting kung tama yung polarity niya guys? So gagamit tayo rito ng check plug. So testing natin guys. Salpak natin para malaman natin kung tama yung kanyang AC polarity. So ayan, power on. Ayun. Umilaw yung dalawang green.
So, yung red, hindi. Yan ay black. So, ibig sabihin nito guys ay correct polarity. So, ayan guys. Bubulol ako guys. So, ayan. So, okay ito guys, no? Tama yung kanyang connection. So, okay ito. Off na natin. So, ayan. So, hanap naman tayo ng ibang outlet. Ito, itong bandang baba naman. Testing natin. Ayan, power off. Ayan. Tapos salpak natin ito. Sana ganun din, no? Kahit may ilaw siya, yung polarity, hindi pa rin natin malalaman eh. Hanggat hindi natin ginagamitan ng polarity check plug. So, ayan guys. So, correct polarity pa rin siya. So, okay. Yung ating mga termination nito guys.
Oh, yeah.
Talagang okay. Correct polarity. Okay. So, hanap naman tayo. Ito, malapit sa panel. So, ayan. Off ulit natin. Marami ito guys, ano? So, ilan-ilan lang kukunin natin para mabilis yung ating pagbibideo. So, ayan. Power on. So, dalawang green umilaw. Okay. Yung black hindi. So, okay ito guys. So, dito naman tayo sa may labas, no? Power off. Salpak ulit natin. Power on. Ayun. Polarity. Okay. So, basta umilaw yung dalawang green kasi meron naman tayong guide. So, ayan guys. So, ganun lang kadali mag-check ng polarity.
Oh, yeah.
So, sa AC, meron tayong ginagamit na check plug. Yan. So, sa Pilipinas guys, ay bihira tayong gumamit ng ganito, no? Dito lang sa Saudi kasi 3-prong yung mga ginagamit ditong outlet. So, ganun lang guys, at maraming maraming salamat guys sa panonood. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, pakisubscribe na lang po ang ating munting channel. So, sunod na video guys, at maraming maraming salamat.